One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. Syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat mga amigo, amiga? Happy Sunday sa atin lahat ng bonggang-bongga. And then, of course, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal. Ganon din sa mga bago nating subscribers. Hello po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa pagmamahal at suporta. And then, of course, sa mga solid na makamama Sam dyan na talaga naman busy-busy sa mga pagko-comments. Thank you so much. And then, eto na. Syempre, shout out tayo kay Victor Michael Tanada, Rosario Balendres, Yaya Muhammad, si Marichuy Tordillos. Maraming maraming salamat. Ayan, nag- nagrereklamo na si Marichuy. Sabi niya, kinalimutan ko na daw siya. So, shout out sa'yo, Marichuy. And then, of course, si Jeff fifty-two sixty-four, si Bobby Rodriguez, Cesar Año Nuevo, Ronald Cuevas, thank you. Andyan din syempre si Russell twenty sixteen. At hindi natin makakalimutan i-shout out si Mads Vlog, Barbet Elizalde, Ronilio Hinganan, uh, syempre si Attorney Cornelo Dilag, at saka si Maverick. At saka syempre nandyan din si Ricardo Junior Quiñosala, Snake Gem, Bren Baluyot, Glenn Pascual, Doctor Glenn Pascual, hello po sa iyo. And then syempre nandiyan din si Jervin and Carlo Magat. Syempre kasama din dito si Miriam Milanes, Melinda Martinez, Dave Velasquez, Lara High Five Kichi Bibo. At saka syempre, hindi natin makakalimutan si Ed Hee, na talaga naman sobrang happy sa pagkakapanalo ni Ahtisa Manalo. At saka syempre, si Christine Ann Perez, ang Diyosa ng Mama Sam Vlog. Charot! At saka syempre, kay Arpen, thank you so much din sa support and love. At saka syempre, kay Madam Catherine Kane. O, diba? So, yon ang bongga-bongga talaga ng ating channel. And then, of course, tuloy ang saya, tuloy ang ligaya. Syempre, ito na nga, grabe. Marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin today. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga Chika, para sa una nating chika, para sa una nating chika, ito nga. The search is on for the next Miss Grand Philippines. Deadline of application will be on May twelve na, twenty twenty-five. Well, exciting to dahil syempre, di ba, katatapos nga lang ng Miss Universe Philippines and then punta na tayo dito sa Miss Grand Philippines dahil syempre, inaabangan natin dyan kung sino nga ba ang magiging mga kandidata dito sa Miss Grand Philippines for twenty twenty-five. And then of course, ako talaga may mga wishlist talaga ako na sana magsisalihan tong mga candidates na gusto ko. Ako sa isa sa mga inaabangan ko, sana magbalik. I wish na talagang magbalik siya, si Michelle Arceo. Yes, Michelle Arceo. In fairness sa beauty ni Michelle Arceo, after ko talaga siyang makita in person, sabi ko, oh my gosh, perfect na perfect for the Miss Grand Philippines. I think, dahil Diyos ko, tingnan nyo naman yung mga pambato natin ngayon na ipapadala dito sa Thailand. Siyempre, Kurt Bondat, di ba? So, Mestizo. And then, pangalawa, Ahtisa Manalo. Mestiza para sa Miss Universe. And then, syempre, Chelsea Fernandez para sa Miss Cosmo. Dahil nga dito nga gagawin ang Cosmo. And then, next natin is, why not? Michelle Arceo, di ba? Kasi si Michelle Arceo, nakikita ko yung beauty niya na talagang pwede. Pwedeng makipagsabayan sa mga ganda na makikipagsabayan dito sa Miss Grand Philippines. And then, I think, dahil meron na siyang napatunayan sa international pageant, like example, first runner-up sa Miss Environment, and then nag-second runner-up sa Reina Hispanoamericana, at nakita naman natin sa Reina Hispanoamericana kung paano umariba ang ganda ng isang Michelle Arceo. Kaya para sa akin, why not? Try to Miss Grand Philippines and then malay mo, di ba? So ako para sa akin kasi yung talent eh, importante din na may talent ang kandidata. Like example, marunong kumanta, especially talaga yon kasi syempre si Mister Nawat gusto niya marunong talagang kumanta, marunong mag-show. And then I think Michelle Arceo, isa to sa mga maganda ang boses. So she can sing, di ba? And then pasarela, alam naman natin na marunong dahil hindi naman siguro magiging second runner-up yan sa Reina Hispanoamericana kung hindi naman, di ba, kumabog. And then, beauty, nandoon. Pasabog, I think kayang-kaya. So, yon. So, isa yan sa mga wishlist ko. Isa din sa mga wishlist ko, I think, Gabby Basiano. Yes, Gabby Basiano, matangkad, may beauty. Kaya lang siguro kailangan ni Gabby yung konting eksena sa pasarela. At saka, ang inaabangan ko kay Gabby kung marunong na siya kumanta. <laughs> Charot. So, yan. So, I love Gabby Basiano. Isa din niya sa mga magandang beauty queens natin. And then, doon naman sa nagtatanong, Mama Sam, tingin mo, Yllana Aduana, pasok na ba dito sa Miss Grand Philippines? To be honest, yung beauty ni Yllana Aduana, why not, di ba? Pero kasi para sa akin, si Yllana, pagkatapos niyang lumaban dito sa Miss Universe Philippines at second runner-up siya, so hindi ko alam kung, kung tatalon ba siya for another, ano, another pageant. Kasi syempre bilang second runner-up sa Miss Universe Philippines, so kung may plano siyang lumaban ng Miss Universe again sa susunod na taon, Miss Universe Philippines, katulad ni Ahtisa Manalo after ma second runner-up, di ba? So, continuous lang siya dyan. And then, pwede siya uling sumali, di ba? At kailangan, syempre, eto na yung chance kasi na pwede niyang ipakita bilang second runner-up dito sa Miss Universe Philippines, sa organization, na kung ano ang isang katangian na meron ng isang Yllana Aduana. And then malay mo, di ba? Pagbalik niya, siya na ang next Miss Universe Philippines. Kaya doon sa mga nagsasabi, kawawa naman si Yllana, hindi man lang nabigyan ng, guys, hindi siya kawawa. Kasi she is a second runner-up. At ito yung opportunity na pwede niyang ipakita sa organization ng Miss Universe Philippines kung ano ang katangian na meron ng isang Yllana Aduana para magustuhan nila for the next queen nila, di ba? So yun, so pupu- kung pupunta naman siya sa Miss Grand, eh, medyo nakakapagod kasi walang pahinga, di ba? So, yun. So, tingnan natin. Alamin natin kung ano nga ba ang plano. Eh, kasi di ba sinabi ko naman noon, mag-Miss Grand na lang kaysa mag-Miss Universe Philippines. And then, I think, papalo pa siya ng bonggang-bongga. But let's see. So, for now, I think, I wait Michelle Arceo and Gabby Basiano at saka sino pa ba? May isa pa akong gusto eh. So, tingnan natin in the future kung magsisisalihan sila. But good luck! So, sa mga magiging candidates dito sa Miss Grand Philippines for twenty twenty-five. And then, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, si Miss Isabela join sa Miss Grand Philippines. So, anong tingin mo dito, Mama Sam? Well, si Miss Isabela, ah, uh, why not? Eh kung ayun yung napupusuan niya, ayun yung gusto niya, di ba? So, naka-top twelve naman siya, ah, naka-top, ano ba siya? twenty? Top twelve. Top twelve dito sa Miss Universe Philippines. And then, kung gusto niya pang mag-join sa ibang pageant, eh, pwedeng-pwede naman. Basta ready lang siya. Kasi 'di ba, yung iba nga sumasali doon sa Miss ano, sa Miss Universe Philippines, tapos pumunta dito sa Miss World. Tapos pagdating sa Miss World, nabigyan ng opportunity sa Corona, and then nailaban doon sa inter- international pageant. Malay mo, siya na ang susunod na Miss Reina Hispanoamericana. Hindi natin alam, di ba? Pero tignan natin kung ano ang ipapakita niya.
Maganda yan kasi syempre meron na siyang spotlight dito sa Miss Universe Philippines, nakilala na rin siya, and then tingnan natin kung ano ipapakita niya naman dito kung sakaling gusto niyang tumalon sa Miss Grand Philippines. At saka mag-expect tayo na may mga magsisalihan ng mga ilang candidates. At pwede nung pwede naman yung beauty niya, di ba? Bakit naman hindi? And then, of course, para sa sumunod na chika, Pauline Amelinckx, magbalik kaya sa Miss Universe Philippines? Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, depende yan kay Pauline, di ba? Sabi ng ganon, kung panahon mo na to, iyon na to. <laughs> So, yon. Actually, si Pauline, parang feeling ko, gusto niyang bumalik itong taon na to. Pero hindi natuloy. So, I think, abangan natin kung ano pa yung mga plano ni Pauline. Mas sexy ngayon si Pauline, mas parang feeling ko, kayang-kaya niya na, di ba? So, sa pang-apat na pagkakataon, alam nyo guys, sa totoo lang, sa panahon ngayon, as long kaya mo pang lumaban at may energy ka, why not, di ba? Ayun nga yung sabi ng mami ni Ahtisa Manalo sa kanya eh. Yung sabi niya, sasali daw siya sa Miss Universe Philippines. Ang sagot ng mami niya, kung kaya ng energy mo, <laughs> go, di ba? So, yun. So, kasi, alam mo, guys, uh, sa akin, ang mga girls, di ba? Siyempre, minsan gusto natin, ay, sumali ka dyan, sumali ka dyan. Depende yan sa energy nila, depende yan sa ipapakita nila, depende kung handang-handa na ba sila. And then, para sa akin, si Pauline, malay mo, sa pang-apat na pagkakataon, masungkit niya na ang corona ng Miss Universe Philippines. Kaya laban lang, di ba? Kasi hindi rin naman natin masabi talaga yung destiny. At yung destiny ang makakapagsabi sa'yo kung ikaw ba ay para dyan. So, mafe-feel naman nila yan. Pero sabi nung iba, dapat daw Miss World. <laughs> Ako hindi. Sa Miss World, kung ako ang tatanungin nyo, ang gusto kong lumaban dyan, si Miss Pasay, si Amanda, di ba? Kasi matangkad, maganda, may body. Go to the Miss World Philippines. So, di ba? San pa? So, sayang naman. Mm. And then, para sa sumunod natin, chika, Chelsea Fernandez, Mama Sam, tingin mo kakabog ba sa Miss Cosmo? Well, alam naman natin palaban ng Chelsea Fernandez at nakita naman ninyo kung paano rumampa. Feeling ko, yes. Kaya netong kumabog, kaya netong mag-top five, kayang manalo. So, hintayin natin kung ano ang eksenang gagawin ni Chelsea Fernandez. Ako naniniwala ako lalaban niya ng bonggang-bongge. So, nakita naman natin kung paano siya mag-perform sa Miss Universe Philippines. And then, I think yung Miss Universe Philippines organization, kaya ibinigay sa kanya to dahil naniniwala na kaya niya. At kung yung organization at mga judges ay naniniwalang kaya niyang manalo dito, so ako din. Ibig sabihin nun, naniniwala din talaga ako na kaya niya. Kasi kaya nga binigay sa kanya yan. So, challenge yan sa kanya para mailaban niya ang Pilipinas doon sa competition na yon. And magtiwala tayo sa kakayahan na ibibigay at ipapakita ni Chelsea Fernandez dito sa Miss Universe Philippines. O, di ba? Ay, sa Miss Cosmo pala. <laughs> Sa Miss Cosmo. O, di ba? Ganun din si Doc Gabby, di ba? Si Doc Gabby din, ano, magaling din, magaling kumuda, magaling sa performance, and magaling yung attitude. Alam mo, yung natanggap niya kagad na hindi siya ang napiling Miss Universe Philippines. I think they know already na parang ramdam na nila ay kay Ahtisa talaga to. And then, ando doon in-embrace nila at saka, alam mo yun, yung tinanggap nila. And then yung in-appoint siya bilang Miss Eco Philippines para sa susunod na taon natin. I think it's a good ano, chance to her na ma-prove niya sa sarili niya na hindi lang siya pang Pilipinas, pang international pa. Kaya din binigay sa kanya yon kasi tiwala sa galing na meron siya na kaya niyang mag back to back. Pero kung iisipin mo, medyo pressure to sa kanya ha. But good luck, good luck sa mga girls natin. Ako naman naniniwala naman ako na kaya naman nila, di ba? At eto, malapit na malapit na dahil Krishnah Gravidez lilipad na para sa kanyang laban sa Miss World bukas ng alas otso ng umaga. Ah, May six pala, May six. Bukas yung kanyang press con, oo. Yung kanyang ano, uh, send off. Well, good luck, <laughs> di ba? Good luck kay Krishnah. So, syempre excited tayong lahat dahil alam naman natin na magaling ang Krishnah sa isang kompetisyon. And then, this is it na guys. Syempre, matagal din tong hinintay ni Krishnah na makakompete talaga siya sa international pageant. Mahaba-habang panahon ang hinintay niya para mailaban siya sa Miss Charm hanggang sa hindi na siya talagang nakatiis at lumaban na lang siya ng Miss, Un- uh, Miss World Philippines. At yon, pinalad naman siyang makuha ang title. And then ngayon, go to the Miss World na. Mm-hmm. So, I'm so excited. So, ipapakita niyang eksena doon sa Miss World at feeling ko naman aariba naman ng bonggang-bongga. So, magtiwala lang tayo kay Krishnah. Hindi ko alam kung prepared siya sa lahat ng aspeto ng kompetisyon habang naghihintay siya ng laban niya. Talaga sa totoo lang, hindi ko alam kung ano ang advocacy niya, kung ano ang gagawin niyang eksena. Pero naniniwala ako pagdating sa top model, I think yon aariba doon ang ating pambato. Sobrang talagang mangangabog yan.
I hope siya talaga ang manalo doon. And then pag once na nanalo na siya doon, I think ang laki ng chance niyang makuha ang corona ng Miss World. But I wish na sana sa lahat, Beauty with a Purpose, yung mga ano-ano pa mga activities sa Miss World ay mapanalunan niya ng bonggang-bongga. So tiwala lang talaga sa kanya ang dapat natin gawin at suporta. So ipag-pray natin Krishnah Gravidez para sa kanyang laban sa Miss World. Oh my gosh, nakakakaba. Pero syempre, hindi lang si Krishnah ang excited dahil pambato ng Thailand handang-handa na rin para sa kanyang alis. So alis naman niya dito seven naman, sa seven ng May. So yon. At ayun na nga, grabe ang paghahanda na ginawa ni Oppo dahil fifteen days lang ang ibinigay sa kanya para makapag-compete sa Miss World. Anong chika mo dito, Mama Sam? <laughs> Well, excited din ako kay Oppo kasi syempre, iba ang hamon ni Oppo ngayon dito sa Miss World, di ba? Kung iisipin mo, naka third runner-up to sa Miss Universe and then ang tanong ng lahat, manalo kaya siya ng Miss World? Ayun yung mga nakakakaba dyan. Beauty with the Purpose, talagang winner kasi syempre may advocacy na talaga siya. And then top model, nako, baka rumampa to ng bonggang-bongga. Pero nakikita ko naman na mas kaya ni Krishnah Gravidez na tapatan siya doon. So ayun, kung kaya niya si Krishnah, mananalo siya. Pero I think Krishnah hindi magpapakabog ng ganun-ganun yan. So good luck kay Oppo and then laban Thailand. <laughs> O, di ba? Ang, ang ganda ng laban na to. Pero ang nakikita ko, ang isa sa mga matindi talagang kalaban dito si South Africa. Kasi si South Africa talaga beauty with the purpose at nako, medyo nakakakaba. Mm-hmm, ganon. Kaya good luck. Pero eto, sumabog na balita kanina. Mister Nawat, isa din sa mga national director ng Miss Cosmo Thailand. So anong chika mo dito, Mama Sam? Hindi ko alam kung totoo to. Medyo nagulat ako kasi doon sa Supranational, uh, yung director ng Supranational, isa yon para sa Poland. And then dito naman ay si Mister Nawat. Kung totoo to, nakakagulat. Pumayag si Mister Nawat. Eh di ba parang hinahamon niya nga tong Cosmo at hinahamon niya din yung Supranational. So ano, close-close na sila. <laughs> Ganon. Hindi ko alam kung totoo ang chika na yan. So hindi ko pa natatanong doon sa organization ng Miss Grand Thailand at aalamin natin yan. Medyo naloka lang ako nung nakita ko yung issue na yan dahil hindi ako makapaniwala dahil kamakailan lang ay panay ang parinig ni Mister Nawat sa kanila. Tapos ngayon, Team na sila. <laughs> Charot. Ay nako, nakakaloka talaga. Ito yung sinasabi na hindi rin naman imposible na talagang maging magkakaibigan sila in the future. Kasi syempre, iisa lang yung hangarin nila ay mag-business-business, di ba? Kung iisipin mo. At ilang beses na rin pabalik-balik dito si Bawang. So, hindi ko alam kung nagmi-meeting ba sila ni Mister Nawat o nagkikita ba sila. Pero sa kabilang banda, Khun Ann, pumayag kaya? <laughs> O, di ba? May mga ganong eksena eh. Kasi si Khun Ann, alam ko mainit ang ulo niya sa Cosmo. And then, tapos partner sila ni Mister Nawat. And then si Mister Nawat naman, wala namang issue sa Cosmo, kaya possible na totoo din yon. Pero since na nasa side ni Mister Nawat, si Khun Ann, nasa side siya ni Khun Ann, paano nangyari yun? <laughs> O, di ba? Diyos ko, naloka ako. Tumbling talaga ako. So, si Khun Ann galit na. <laughs> Charot. So, anyway, good luck sa kanila and malalaman natin yan in the future kung ano nga ba ang magiging eksena dyan, kung totoo ba si Mister Nawat ay isa na sa mga ano, di ba? Kaya, ay nako, nakakaloka. And then, Chelsea Manalo to Ahtisa Manalo. Manalo to Manalo. So, back to back Manalo ang ilalaban natin sa Miss Universe dahil ngayon ay si Ahtisa Manalo na nga. So, Mama Sam, tingin mo, aarangkada pa. Mm-hmm. Ayan. Yung mga basher, syempre, sabi nila mga nababasa ko, Diyos ko, naloka ako. Wala na silang kaligayahan sa mundo. Sabing ganon, nako, Mama Sam, hanggang top thirty lang yan. Yung iba naman, ay hindi makakaruntong-tong yan ng top ten. Yung iba naman, ang sinasabi ay, ano, uh, hindi yan papasok sa semifinals. Diyos ko, naloka ako. <laughs> So, tumbling talaga ako. Anyway, naiintindihan ko yung nararamdaman ng bawat isa. Kasi syempre, meron naman tayo kanya-kanyang sinusuportahan talaga. Diba? Totoo naman yon. And then, ang akin, sana, be happy sa kung sino man yung mga nakakakuha ng corona. Kung ayaw ninyo dun sa tao, better na wag na lang kayo magsalita. Kasi at the end of the story, si Miss Ahtisa Manalo, ang dala-dala niya ay Philippines. And we are Filipino people. So, sino ba ang susuporta sa kanya? Taga-China? <laughs> So, yon. So, so naloka lang ako doon. Or, ayaw mo sumuporta sa kanya, sa China ka na lang sumuporta. Ganun ba? So, sana wag ganon. Alam niyo, sa totoo lang, isa sa mga tinitignan ko na problema talaga ng bansa natin, yung pagkakawatak-watak natin. Yung alam mo yung nahati tayo sa mga ilang panig, dalawang panig, tatlong panig, hindi dapat ganon. Dapat kung may sinusuportahan tayo at hindi nanalo to, so suportahan natin kung sino yung nanalo. Dapat magkaisa tayo, hindi yung habang buhay galit ka doon. <laughs> Ayoko sa kanya, galit ako sa kanya.
Kasi iisa lang naman ang mga dugo na tumaano, so, na dumadaloy sa ating katawan. Pilipino, hindi naman tayo Thailander, hindi naman tayo taga-ibang bansa, 'di ba? At lalong hindi naman tayo Chinese. So bakit parang sa tuwing ganitong sitwasyon na may mga nananalo tapos hindi pabor sa kanila, galit. So dapat maintindihan natin sa isang pageant na may nananalo, may natatalo, maaaring siya. Eh kaya nga, di ba, from the beginning pa lang naman sinasabi ko na sa inyo, I think si Ahtisa Manalo ang mananalo dyan. So niready ko naman kayong lahat. Pero parang gulat na gulat kayo at bakit nakuha ni Ahtisa Manalo ang corona? O, di ba? Ang dami nyo nang hinahanap na butas, kesyo nadulas, kesyo dapat hindi na dapat na ano, hindi naman magaling sumagot. Diyos ko naman, ano pa bang sagot ang kailangan na gawin ni Ahtisa? So, doon sa mga sinasabi, eh parang sarili nating kababayan, ikinikurse natin ng hindi maganda. Dapat hindi ganun yon. Dapat good luck and then I hope na sana maipanalo mo ang Miss Universe. Ganon. Para syempre good vibes yon. Hindi yung parang, ay nako, hindi mananalo yan. Top ten, hindi papasok yan. Diyos ko, sa ganda ni Ahtisa Manalo, hindi ba bibigyan ng chance yan? Eh lalo na powerhouse tayo. At maraming susuporta sa kanya. Ewan ko na lang kung el tokuyo nila yan. At hindi din imposible na makarating pa yan ng top five at maiuwi niya ang corona ng Miss Universe. So, syempre, dapat think positive tayo. Hindi yung think negative. Kasi pag negative ka, doon ka sa bad side eh. Pero kapag positive ka sa kapwa mo, I think magiging maganda pa ang buhay mo. So, eto na nga eh, di ba? Pinanalo na ni Ahtisa eh. So, ang sinasabi mo pa rin, ay, magaling yung kandidata ko, eh, hindi nga nakakuha ng corona, di ba? So, ibig sabihin nun, ito ay desisyon ng judges. Nakitaan nila ng potential ang isang Ahtisa Manalo na to become representative our country. So, ang tanong na lang dyan, so ano kaya ang mararating ni Ahtisa, di ba? So, aabot kaya ito sa dulo ng kompetisyon? Ano ba ang magiging papel ng Pilipino sa pagsuporta kay Ahtisa Manalo, di ba? Ano ba yung magiging papel natin dyan? Siyempre, support and pray. Dapat ganon, yung kumbaga palakasin natin yung loob niya, di ba? Kayo na nga nagsabi na, ay naku, lampa naman niya. So, dapat ang chinicheer niyo, susu, ganon, laban, ganon, stand up, ganon. Para mas lalong lumakas yung loob ng isang Ahtisa Manalo na mai-represent ang ating bansa sa Miss Universe. And I think malayo ang mararating ng Pilipinas. So, laban, di ba? So, malay ninyo, kung hindi tayo pinalad nung nakaraan, ngayon ay swertehin tayo. Di ba? So, yan kayo guys. Ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo.
dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, syempre, maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo. Syempre, dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.